Ang ako masulti ng pagpamadla, mahimo na ma'am sa lumad.
Sumpay niya itong gipadala ninyo itong miyagi. Notice na po. Sir! Ibalik ko no. Dili mo tanggap si bae ini.
Hindi naman ako makasuhan, kayo naman. Kung di kayo susunod ng batas, kayo naman ang damputin ng hangin, tubig, lupa, bisan ko.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
Posibleng matuldukan ang grupo ni Datu Araw, Datu Adlaw. Bakit? Dahil may notice na na ipinadala, pangalawang notice na ito, sa violation nila na walang building permit. Kaya posible na mademolish yung kampo niya. Baka di pa lalabas ang warrant of arrest sa patong-patong na kaso. At kung matuldukan man, alam niyo ba, kung meron silang sarili na uh, gobyerno, abay, meron ding bagong nagpakilalang reyna, queen daw, Queen Helen the Third. Di pala ito kasama ibang grupo. Kung sila si Datu Adlaw ay meron silang tinatawag na diplomat, ito, diplomat daw ang sabi nila, yun ang kailangan. Kahit wala kang lisensya, ang kailangan lang diplomat daw. Ito namang nagpakilalang queen ngayon, mga kapatid, abay, meron silang Royal Citizen I D.
This is the Royal Citizen Sovereign Identity Card that I have made. Okay? I have to cover the Q R card. That's why I do not allow anyone to post it because the Q R is very important to each and every one of you.
At may sariling gobyerno dahil under niya ang bansa at nagdeklara wala daw eleksyon. Uh, kampo ni Datu Adlaw. Oo. Kaya nga, sa patong-patong na kaso ni Datu Adlaw, may nakita kong video, pumayat agad si Datu Adlaw dito. Oh.
Unsa man ang atong mga binuhatan kaniadto, ang atong mga pinulungan kaniadto, o nagpabilin pa sa pagkakaroon nga nagkinabuhi sa material o butang nga mga siya
Pansinin ninyo. Oh. Oh, pumayat siya. Sino bang di pumayat diyan na patong-patong na ang mga kaso niya? Hindi lang sa kanya, kundi sa iba pa mga kasama, no?
uh,
At si Bae.
giikan o gibatunan.
sa matag usa.
O, si Datu Adlaw.
Mao na kini karon ang panahon nga ato na kini talikdan ug ato na kini siyang pagabiyaan kay panahon na karon sa hustisya nga
So, oh, pumayat na. Iba siya nung nagsarado, di po ba? Ngayon, pumayat talaga dito sa videong ito, oh.
bawion na o kuhaon na sa Dios.
At pangalawang bisis na ang notice, baka madimulis itong area nila. Kailan kaya? Una kayang lalabas yung mga warrant of arrest? O una itong ma-demolish? Dahil pinadalhan pang, makalawang bisis na itong notice na ito.
Datu Adlaw.
City Building Official Engineering.
O, City Building Official Engineering. Dito sa amin, kung makumpirmar na yung building mo walang building permit, more than two hundred thousand ang multa niyan. More than two hundred thousand. Iiwan ko uh, sa kanila kaya, kumusta? Uh, sa building permit ito, walang permit ang kampo ni Datu Araw.
Para, unsa man na? I-demolish kami ninyo dinhi kung da, dili na mo na tubagon?
Di man di na sa inyo mo kung di mo di mo ba may problema.
Okay, okay.
I-repeat na ka lang.
Ah, okay. Sige, sige. Sige. Sumpay niya itong gipadala ninyo itong miyagi.
Oh, so pangalawang bisis na yan, no? Kung maalala nyo sa kabilang medyo, makita ninyo na nagmimisa daw pero may offering na mga uh, soft drinks at itlog para sa kanilang engkantada.
Ika ikaduha ini primero itong sa ikaduha ini.
Okay, okay. Okay. Ah, sige, God is justice. Salamat.
O God is justice. Tinanggap niya ang notice, pero di tinanggap ng kanilang reyna. Kaya gustong isauli yung notice na ito. Uh, umalis na, umalis na ang nag-serve ng notice. Di pa ito warrant of arrest, ha?
Ito, pinadalahan na naman kami ng notice for violation of buildings official notice of violation. Pero wala silang karapatan dahil ta atin ang ancestral land.
Oh, yun. Uh, yun ang problema talaga, no? Dahil may sarili silang batas daw. So ang gobyerno ay para sa kanila walang karapatan. Pero paano ngayon? Kailangan talaga sagutin nila, lalo na yung mga patong-patong na kaso.
God is justice.
Wala, lakaw na.
No, umalis na sila.
Notice na po!
So pangalawang notice na ito.
Sir! Ibalik ko no!
Oh, isauli nila, isauli nila dahil uh, ayaw ng reyna na tatanggapin yung uh, notice.
Dili mo tanggap si Bae ini.
Oh, si Bae, uh, Lourdes, yung reyna nila.
Dili mo tawad si Bae ini. Ibalik. Ibalik ini.
Uh, di na din tinanggap sa nag-serve ng notice na ito.
Aw. Ala.
Iyon, uh, parang pumayat yata si dito sa videong ito si Datu Araw, Datu Adlaw, no? Oh, makita ang bigat sa mukha niya sa mga problema. Oh, ngayon, di po ba meron siyang sinabing kapangyarihan? Ito, panahon na kayang ilabas niya yung kapangyarihan. Ano yatang kapangyarihan niya?
Notice ko. Violation.
Oh, so pangalawang uh, notice na ito na na-serve at pinuntahan sila sa C S W D dahil may menor na mga miyembro. Nagkasagutan.
Huwag kami dito pakialam ang gobyerno pa ito, pro-government pa ito. Ang discrimination ni
O, eto naka-uniform sa C S W D ito, pero itong nagsisigaw, kabusis talaga sa reyna nila, no? Sa uh, reyna-reyna nila.
Mayor, pag governor dito, yun ang kausapin nyo, anong ginawa nila sa amin? Pinapahirapan kami, pinutulan kami ng tubig kuryente, bayad kami. Mismo mga pulis,
Oh, so, yun. Uh, naputulan sila ng kuryente, naputulan sila ng tubig.
andyan yung mga
Pagkatapos ngayon, uh, building permit na naman sila tinamaan. Uh, meron pang mga patong-patong na kaso sila.
tao na tinanggal yung metro namin. Mismo pulis nandyan. Uy, no!
Minor, ma'am, minor.
Sino kayo minor?
Minor.
Lahira man na
Ibalik niyo ang kuryente tubig
Uh, hinanap ng C S W D yung mga miyembro nilang uh, minor de edad.
namin, para hindi mag-igib ang mga anak namin.
Kaya lagi ninyo i-check ng inyong kuan.
Tumigil kayo!
Ninyo na, yung gobyerno, gobyerno.
Gawin ang legality due process!
Ma'am, lahira na mo
Gawin ang legality due process! Wala kayong jurisdiction! Prime agencies lang kayo!
Anong wala ma'am jurisdiction, ma'am? Na, ma'am.
Wala kayong
Oh, so iyan ang problema talaga dahil may sarili silang batas, walang juris, uh, jurisdiction ang gobyerno natin.
jurisdiction! Magbasa kayo sa huwag kayo may ignorance of the law!
Oh, so ang nasa gobyerno pa ang ignorance of the law. Uh, ignorantia juris neminem e- e- excusat. So posibleng matuldukan itong grupo nila ni Bae.
at ni Datu Adlaw. Dahil patong-patong ng kaso kasi, hinihintay yung warrant of arrest plus meron pang dalawang notice na na sinerve, posibleng mademolish itong lugar nila. Pero, uh, akala ko grupo nila ni Bae yung nagdeklara na, naalala ninyo, na wala nang bisa umano ang pera natin. Ibang grupo pala yon. Oh, eto.
Today, I am declaring
Ibang grupo pala ito. Hindi grupo ito nila ni Datu Adlaw. Ito'y grupo sa nagpakilalang Queen Helen the Third. Oh, Queen Helen the Third. At sari-sari na para halo-halo na. Lumad, Muslim, Christian, halo-halo na sa kanya. Oh, anong pangalan sa kanilang lugar? Oh, tingnan niyo. Meron silang sariling gobyerno. Ang pangalan sa kanilang lugar ay Malacanang Palace. So, ibang grupo pala ito sa kay kay Datu Adlaw.
the demonetization of all the currencies,
Oh, so demonetization na daw sa lahat ng mga pera.
not only in the Philippines, but all over the world.
Oh, so may kapareho sila pero ibang grupo. Dahil kung si Datu Adlaw inangkin hindi lang ang Surigao, hindi lang ang Pilipinas, kundi buong mundo. Ganon din ang sa kanila. Hindi lang sa Pilipinas, deklara na nito nagpakilalang queen, buong mundo talaga.
No more fiat currency, because today we have the plate, the blue plate of our ancestors in the printing of all the seventy-two currencies of the world. I am declaring also the release of the quintal money, which has been printed a long time ago. I am calling all the people of the central banks of the Philippine Islands, release
O, see? Grabe ang kapangyarihan niya, no? Ah, tinatawagan niya mga tao sa Central Bank.
the money with our Lolo Aram, Raja Sulaiman.
O, so, kung si si Bae Lourdes, nakatawag siya ng tatay, sila din, ah, may lolo. Oh, may lolo din sila. Pero may kapareho sila na engkantada. Oh, na may kaugnayan sa engkanta, engkantada daw.
And besides, this is not your time. This is the time of the superpower of the divinity, wherein this is the moment we declare the divine monarchy at the same time.
Oh, so kung kay Datu Adlaw, kapangyarihan mula sa Diyos, ang sa kanila din, divine monarchy din.
Absolute monarchy in all over the global earth.
Oh, so hindi lang sa Pilipinas.
Buong mundo talaga, absolute monarchy pa.
Divine monarchy, global, and all the absolute power and authority, and at the same time,
Okay. At kung sil- sila si Datu A- Araw, meron silang sariling mga tao na armado sa itak, itong grupo din ni Queen Helen the Third, Abdurajak, ay may sariling parang private army. Tingnan natin.
Ito na tayo mga uh, kasama.
Ah, ito, ito.
Andito na kami sa Camp Tugal. Uh, uh, ito na yung part eight
Camp Tugal, ha? Oh, so, yung kabilang video makita ninyo, yung mga tao ni mga tao ni Datu Araw. Sa kabilang video, yon ang uh, grupo ni Queen Helen.
po natin ng video. So dumating na yung mahal na arena po natin. So andito yung mga armed forces po natin, Royal Armed Forces. So naka ready
O, say, may Royal Armed Forces sila. Uh, sa grupo naman ni Datu Adlaw, ang tawag diplomat. No, may diplomat sila.
na rin po sila lahat. So andito sila. So kung makikita, makikita po ninyo mga kasama, so uh, ang araw ngayon hindi na umiinit, no? So andito na yung camp natin. So ando na yung mahal na reyna natin.
Ang dami na palang nagsilitawan ngayong grupo tulad dito, mga uh, kapatid. At uh, yon, nagsalita dito ang Helen the Third, Queen Helen the Third daw. Oh. At nagdeklara pa, di daw matuloy ang eleksyon.
Pinakabilin-bilinan ng ating mga lolo, ng mga lola, ng engkantado,
Oh, so engkantado. Eh di may, may kapareho sila ni uh, Bae Lourdes, di ba ba? Engkantadyan din sila.
at ng lahat ng ating mga tinatawag na Enchanted Kingdom. Ilista ninyo kasi sisingilin ko rin ang Armed Forces ng Pilipinas
Nako, lagot ang Armed Forces ng Pilipinas, sisingilin daw ng nagpakilalang queen na ito.
sa pagpatay sa tunay na bantay ng kalikasan.
Pinatay ang tunay na bantay ng kalikasan. Sino kaya?
Mali po yan. D I L G, mali po yan. Maling-mali. Dahil hindi kayo sumunod sa utos ni Queen. Kayo ba ang masunod?
Nako, lagot. <laughs> D I L G, Armed Forces, di sinunod umano ang utos ng Queen.
O ako?
Now, subukan niyo pa dahil tapos na ang palugit ko. Dito ko siguraduhin sa inyo lahat, walang eleksyon dahil
May, may, may palugit din sila. Naalala niyo sila si Datu Adlaw at si uh, Bae Lourdes? Di po ba may mga palugit, seventy-two hours, seventy-two, seventy-two hours. Ganon din ang grupong ito, may palugit din daw.
wala kayong authority. Authority,
Oh, so kung sila si Bae Lourdes at sila si itong uh, Datu Adlaw, kini, sinabing walang authority ang gobyerno sa kanila, ganon din. Nito nagpakilalang si Queen Helen the Third Abdul Rajak, mga kapatid, ang gobyerno'y walang authority sa kanila.
rather, na magpa-eleksyon. Di ba tinapos
Ah, walang authority na magpa-eleksyon, walang eleksyon daw.
ko na yan?
O, tinapos na daw niya.
Hindi kayo naniwala. Kaya lahat ng commissioner of election, lahat ng militar, lahat ng politika na umupo ng illegal mula nung nag-election kayo after kay Gloria. Tapos, lahat kayo mananagot sa timbangan ng mahal na ina. Ngayon, tawa pa kayo.
O, huwag kayong tatawa dyan, ha? Delikado kayo.
Go by all means, laugh at the top of your voice. Kasi, itong mukha na ito na pinatay ninyo sa testamento at nagpalabas kayo ng sangkatutak na Helen Panolino Abdurajak, kukunin ko rin kayo. Lahat na nag-package,
Ano na bang nangyari sa mundo ngayon? Ha? Oh. Ito, nag, nagsilitawan na talagang iba't ibang grupo.
lahat na gumawa ng presentasyon na prep representasyon, misrepresentasyon, kunin ko kayo. Dahil divine justice, divino gobyerno. Ayaw niyo, militar, sumunod sa akin?
Ayan. Ang militar dapat sumunod sa kanya dahil siya ang queen, siya ang uh, nag-claim din na chief of staff.
Ayaw ninyo sumunod sa commanding-in-chief?
Oh, commanding in chief.
Akala niyo biro yung ginagawa ko? Hindi. Dokumentado, silyado, at iyan ang paglagay ko sa inyo sa pinakailalim na kulungan ng impyerno. Ang batas ng divino gobyerno ang mananaig. Ang batas ng soberenya ang mananaig. Maraming salamat. Ayaw niyo pa rin makinig. Nasa inyo. Malapit na. Kung saan, isa-isahin na ang nakatadhanang kalaban Nakatadhana kayo para salungatin ka ako. Pero pumayag kasi kayo para luklukan kayo ni Siroy. Kaya maliit o malaki, maghanda ang bawat isa. May parusa. Yan ang tinatawag ko sa inyo. Ang mata na triangulo na kinuha ng kabal, sinira ng Illuminati, siri-, sinira ng ISIS, magsisisi kayo. Di ba nabaliktad ko na lahat? Kabal, Illuminati, nine nine nine, I six six six, lahat kayo, no?
May nine nine nine, may six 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 pa.
Or papo, o papro, lahat yan, binaliktad ko. Binabaliktad ko ang pinakatinae ng konspirasiya. Maraming salamat. Kasi ngayon nakikita ninyo, dahil freedom na. Bukas, ilang araw na lang, ang nakatakda, nakatakda. Basahin ninyo ang istorya ng Pilipinas. Bawat Hulyo at tres, Hulyo at kwatro, sa ibang bayan, dahil delay, nauuna sila, yan titingnan ninyo, may nangyayari. Yan ang tinatawag natin, kalagitnaan ng panahon. July, Hulyo. Kaya sa atres, marami na naman kayong angal. Yung mga umaangal, disgrasya. Ang nag-aantay
Ako, walang pagkakaiba talaga sa uh, grupo nila ni Datu Adlaw, di po ba? Nagbabanta. Oh, ang aangal, disgrasya.
ng tama, grasya. Ngayon sabihin niyo, matagal na. Kayong umaangal dyan, nililista ko lang kayo. Dahil matitikman ninyo.
No, na, huwag na kayong aangal daw. Dahil baka uh, masali kayo sa kanyang listahan. Ang aangal, ililista na daw umano niya. Kaya nauna na yung nagbabala si uh, Police Colonel Attorney uh, yung P N P sa chief, no? Uh, sa Surigao, huwag agad-agad maniwala sa mga grupo. So rin, mabuti dahil baka ma-biktima kayo.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
Yan, totoo. Kaya meron ng mga queen, ito Queen Helen the Third Aju, uh, Ajurajak, at may Datu Adlaw. So, pero meron din sila mga miyembro. No? Pero isa lang malinaw, mga kapatid, natupad talaga ang babala ng ating Panginoon Jesucristo sa Mateo Kapitulo twenty-four, twenty-four, na sa kanyang pangalan, daming magsilitawan na mga nagdala sa pangalan niya para marami ding mailigaw. Kaya mag-ingat, no? Uh, Bukas talakayin pa natin itong grupo. Bago pala akala ko, kasama sila. Iba palang grupo ito. Oh? At merong parang private army din. Oh. At diniklara kahit si Pangulong Bongbong Marcos daw under sa kanya. Nako. Oh. So, maraming maraming salamat. Pasok tayo sa punto por punto. Ah, uh, ang dami na nagsilitawan ngayon. Di lang itong mga grupo, lalo na sa mga kulto, itong iba't ibang mga sikta na nagsilitawan sa ating panahon. Isa lang ang layunin niyan, na malayo kayo sa tunay na iglesia, na malayo kayo sa sakramento ng simbahan. Tandaan natin ang babala mismo ng mga apostol sa unang Juan two nineteen, eighteen, na ang humihiwalay sa tunay na iglesia ay mga antikristo. At pag magkahiwalay ka na sa tunay na iglesia, iniwan mo ang Eucharistia, na yon ang kailangan para sa ating kaluluwa. San Juan Kapitulo sais, versikulo sesenta y sais, yung umiwan at di tatanggap sa Eucharistia ay mga kalaban ng ating Panginoong Hesukristo. Oh. So, bago ko lang nakita itong grupo ni Queen, matagal na ba to? Ah, napansin na ba ninyo ito? Akala ko, ito'y kasama nila ni Datu Adlaw. Iba pala na grupo ito. Oh. Kayo na napansin na, ni, na ba ninyo itong grupong ito o ngayon lang? Sige, comment kayo. Uh, mga kapatid, kung napansin na ba ninyo itong grupo na si Queen Helen Abdurajak daw? Oh. Ah. Yung reyna nila parang <laughs> oh. Okay, okay. Avatar daw. Okay. So, pa, pasok.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.